Sa kabila. Ayan. At ang ating mga kagawad, si Mister Johnny Villanueva.
Yan, nagpe-prepare si Jack, guys. Kasi may order na sampung box ng Zesto at uh, bali sampung pack din ng mga cupcakes.
Parang bagay na ba yung ako? At ang susunod na kagawad naman ay si Mister
Ayaw nila kagawad ng uh, biscuits, gusto nila cupcakes. So, tig sa sampu, sampu!
Paul.
Sampu, sampu! O, diba?
Ay?
Kasi meron pong ano dyan sa tapat.
Paul Fuentes.
Ayan, o. Yan, napakadami pong tao.
Parang konti naman. Taga rito sa likod pader yun, ha?
Ayan natin, ha? May C C T V, ayan.
Sunod na kagawad natin.
Punong-puno.
Okay. Si Kagawad
Yan. O, diba?
Lourdes Saludar. Ayan. At ang legendary kung ako nagsisunod ng bongga.
Yan. So, may order po na tig sa sambuti na lang may stock tayo.
Ito ang legendary.
Tagal pa expired niyan, March two thousand twenty-four.
Ang kagawad natin, si Mister Tom Mariano.
<laughs> Ito, February two thousand twenty-four. Isa na lang? one, two, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ay, dapat ako na yun pag gano'n. Okay. Thank you. Ay! At ang susunod na kapitana ng ating barangay, si Aling Lorne. Lorne!